Konnichiwa minasan, this is Soni from Japan, and for today's video po, I have a good news for Filipinos living here in Japan. Good news, nandito pa rin po ako sa Japan. Bad news, dahil ipapakita ko po sa inyo kung hanggang saan na lang aabot ang inyong ichimang dito sa Japan.
Sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Mahal, sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo ako palagi.
Nagulat ako sa mahal ng bilihin ngayon.
Sa huli,
Hindi ako makapaniwala. So ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga nabili ko sa isang lapad.
palagi, babalik pa rin sa yakap mo.
Bihis muna ako.
Mahal, sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo ako
So,
palagi.
ito, surprisingly, nagulat ako sa presyo talaga ng bigas ngayon. Parang hindi naman siya dati ganyan sobrang kamahal. Alam kong mahal ang bigas pero hindi ko siya inisip na ganun siya kamahal. Na ang plano ko, dapat bibili ako ng 10 kilos na bigas kasi minsan lang naglalabas yung supermarket ng 10 kilos na bigas. So, palaging sold out yung 10 kilos na bigas.
Sa huli,
So, I thought of buying 10 kilos of rice kanina.
palagi,
Kaya lang, parang nagulat ako sa presyo. Parang 7,700 yen na siya. So, almost 8,000 yen. So, convert natin sa Philippine peso, it would become 4,000 pesos. Diba? Sobrang mahal. So, hindi ko siya afford. So, nagbili na lang ako ng 5 kilos, which is almost half the price. Ito pa yung pinakamura ha. Parang 3,700. Pero, madami naman akong stock dyan. Kaya lang, hindi ako makapaniwala. Sobrang mahal na ng bigas. Parang, ganun ba talaga? Sobrang mahal nito. Hindi ako makapaniwala na hindi ko na afford bumili ng 10 kilos na bigas. Kasi, I'm always on a budget. So, ipapakita ko pa sa inyo yung nabili ko sa almost, was like, ichimang, isang lapad. So, ang nabili ko lang is sandwich. So, hindi na rin ako masyadong kumakain kasi ng kanin. Kasi natatamad na rin ako mag-prepare. Bread. Bread na naman. Bread. Bread! So, bread niya. Bread. Bread ako lang ng bread. So, wala naman akong... Yun lang lagi kong kinakain. And this is one hangaku. So, ito, babaunin ko to bukas. So, kapag may naaabutan akong mga half price na mga obento, bumibili na ako para kinabukasan. Hindi na ako magluluto para bukas. So, mama na, binabaon ko na siya bukas. Carbonara. Parang napapakain ako kanina. Kasi hindi ko to nabibili kapag hindi siya hangaku. So, kapag hangaku, I grab the opportunity para makabili nito mga gusto kong kainin. Yakisoba. Half price. Parang almost 400 yen siya. So, magiging 200 yen na lang siya. Almost 100 pesos lang. Mahal pa rin, pero hindi ka naman makakain ito kung hindi ka bibili. Desyo.
Palagi
So, okay na yun. Kahit medyo paminsan-minsan lang naman.
pipiliin kong maging sa'yo.
And onigiri, salmon. Medyo nakapag-adjust na ako sa mga pagkain dito sa Japan. Kaya nagustuhan ko na yung mga ganito, onigiri. Kahit alam kong kanin lang naman yun. Pero napaka convenient kasi, saka masarap siya. Tuna mayonnaise. Tuna mayo na onigiri. Alam kong lahat paborito to, so I don't need to explain anything. Ano pa nabili ko? Ah, salad. So, I love eating salad. Kaya, tinapay again. Why do I always like tinapay? Egg. This is 300 yen almost. Dati naalala, ang one dozen of egg is just like 100 yen lang. Pero ngayon parang lahat, everything double the price. Diba? Salad again. Ito yung iniinom kong chocolate drinks. Nagbabaon ako ng tumbler. Tinitimpla ko na lang to. So, for almost 1 month na yan. So, ganun din. Pag nasa bahay naman ako, apple tea, sugar, kasi may stock pa naman ako ng coffee dyan. Nagko-coffee din kasi ako pag hair conditioner. Basic needs. Gel. Gel. Kasi sa trabaho lagi kasi ako naka-headband. So, medyo nahihiya na ako kasi lagi akong tinatanong ba't ako lagi naka-headband. So, i-gel ko na lang siya para hindi ako naka-headband na next time. So, para hold na lang siya. Kasi jama kasi, di ba? Jama siya. Deodorant. This is just a deodorant. Lotion. Body lotion. Juice.
日本ジュースで買ったんですけど、冷蔵庫にまだ残ってある。あと2本か。So, yun lang yung inabot ng aking ichimang sa ngayon. Yan lang. Di ba wala akong nabiling meat. Wala akong nabiling ganun. Wala akong nabiling pang ulam na iba. Parang namahalan ako. Nagulat lang ako doon sa bigas. Kasi halos aabot na siya ng isang lapad. Parang almost isang lapad na siya. Eh samantalang dati, parang natatandaan ko bumibili ako ng 30 kilos for almost 7,000 yen lang. Ngayon yung 7,000 yen mo parang 10 lapad na lang yung kaya niyang bilhin. So ganun nakamahal sa Japan. Grabe. Lahat sila nagmamahal. Ako na lang hindi. Kawaiso desho. Kawaiso da na. Sana ako din magmahal. So desho. Yabakatta. Yabakatta desho. Nakakalungkot na yun na lang yung abot ng isang lapad. Talaga ba? Tapos, hindi naman tumataas yung sweldo. Kasi fix na yun eh. Fix na. Fix na yung sweldo ko. So, that is my good news and bad news for today's video. I hope that it inspires you somehow. Kung saan nyo pa ba gustong mag-stay, kung sa Pilipinas na lang ba kayo or mag-Japan pa ba kayo. So I hope na nakapagbigay ako ng hint kung itutuloy nyo pa ang pag-abroad, especially here in Japan. So, good luck everyone. Make a wise decision.